Alright, good morning. Wala pa rin tigil ang ulan, mga kaamag. Welcome to YouTube channel, Mushroom and Kaamag TV. Tuloy-tuloy pa rin yung ating mushroom production kahit na tayo binabagyo ng Bagyong Kristine, mga kaamag. Ayan. Nakagawa tayo ng Marlon. Ilan yung nagawa natin?
3,773 po.
You know? Alright. Yan. 3,773 ang nagawa natin, mga kaamag. Ayan. Ito yung ating tinatawag na mushroom fruiting bag. Yung kung saan tumutubo yung white oyster mushroom, mga kaamag. Lalo na kung malamig. Malamig ang panahon. Ayan. Pero kahit summer, kaya natin magpatubo ng white oyster mushroom. Basta bantayan lang natin yung ating humidity, temperature, at siyempre, nasa tamang design dapat yung ating mushroom growing house, mga kaamag. Ayan. <clears throat> Ito naman yung ating mga mushroom fruiting bags na ready for deliver na, mga kaamag. Ayan. Ito yung ating tinatawag na fully ramified. Ready to fruit na. Ayan. Hanggang sa puwet ay talagang siya eh, fully colonized na. Fully colonized. Yan ay pwede na natin ilagay sa ating growing house, mga kaamag. Sa mga nagtatanong, mga kaamag, kung magkano ang isa nitong mushroom fruiting bag, tayo ay nagbebenta nito ng 30 pesos, mga kaamag. Ayan. Ready to fruit. Pag ito na ilagay natin sa ating growing house o sa isang bakanteng kwarto, bilang lang po tayo ng 1 or 2 weeks, magpipinhead na yan. Meron na po tayong maaani na white oyster mushroom, mga kaamag. Ayan. Alright. Shout out po sa DOST, sa Bureau of Plant Industry, dyan po sa DTI, sa walang sawa pong pagbibigay ng mga iba't ibang klaseng trade fair at mga training na ipinagkakaloob nila sa aming mga MSME. Tuloy-tuloy po natin ang ating negosyo sa mga nagpapatubo ng kabute, mga kaamag. Ayan, tuloy-tuloy lang natin.
Lalo ngayon, mataas ang humidity dahil nag-uulan na mga kaamag. Ulan na may kasamang bagyo, Bagyong Kristine. Yun, no? Dito sa aming mushroom production, talagang hindi maiiwasan na ikaw ay maulingan. Dahil yung gamit natin ay used oil, yung mga sunog na langis ng makina ang ginagamit natin. Kaya pati yung ating fruiting bag ay hindi maiiwasan na mapuno ng uling. Yan. Pero walang problema yung mga kaamag dahil selyado naman yung ating mushroom fruiting bags. Yun eh, malabo na na siya eh, mapasukan ng bakterya dahil nakasealed siya mga kaamag. Alright? Ito yung ginagamit natin na bagging machine na kung saan ay nakakagawa tayo ng mabilis na production sa paggawa ng mushroom fruiting bags. Ito ay nakakagawa ng 300 pieces in 1 hour. Ayan, biro niyo mga kaamag, sa loob ng isang oras, kaya niyang gumawa ng 300 piraso na fruiting bags. Depende yan sa operator. Ayan. Pero sa na-experience natin mga kaamag, yung tayo ay naging operator nito, na-try natin na 300 piraso sa loob ng isang oras. Kayang-kaya yan, mabilis yan mga kaamag. At yun naman yung ating mixer. Ayan mga kaamag, konting pasilip lang sa ating mushroom production. Tuloy-tuloy lang natin yung ating pag-grow ng mushroom, white oyster mushroom, kung ano man ang pinapatubo mong variant ng kabote, tuloy-tuloy lang tayo mga kaamag. Alright?